Uh, ngayong taon ay reenactment pa rin po ang gagawin natin.
Mm.
At mm, ito po ay ibig sabihin kung ano po yung ating naging proyekto last year ay ganun din po yung gagawin natin ngayong taon na to. So, uh, gusto ko lang pong ipaalam na ang ating pong proyekto last year ay ninety-nine point three four percent implemented.
Ayun. Wow!
Uh, yes po.
ninety-nine point three four percent, almost hundred percent, almost perfect.
Yan. Yes po.
Ay, konti lang.
Konting-konti na lang po. Yan. Uh, So, ito po yung mga ating mga programa. Uh, tulad lang po ng mga financial assistance para sa ating mga kapatid na person with disability.
Ah.
So, this year po kasi ay meron po tayong nai-register sa Philippine Registry of Person with Disability na two thousand six hundred forty-five P W Ds. Pero ngayon po, ang nakalagay lang po sa ating plano ay two thousand P W Ds lang po ang ating mabibigyan ngayong taon na to.
Mm-hmm. Oh.
So, pipilitin po natin na mabigyan ma- ang mga talagang karapat-dapat, yung mga indigent, yung mga naggagamot, nagme-maintenance po.
Oh.
Yun po yung ating priority.
So, merong six hundred forty-five na hindi makakasama. Dahil po ba ito sa reenacted, reenacted uh, budget?
Opo, pero yes po. Yes po.
So, si lumaki po ng uh, six hundred forty-five, dati two thousand, ngayon six, nadagdagan ng six hundred forty.
Yes po. So, dito po sa two thousand six hundred forty-five, kabilang na din po dito yung mga senior citizens.
Senior citizen.
Kaya po sa financial assistance po, ay focus lang po tayo sa mga fifty-nine years old and below. Since po, meron po naman uh, tulong na binibigay ang ating O S C A sa mga seniors.
Wow! So, below sixty years old.
Yes po, below sixty years old, fifty-nine years old and below po, ay yun po ang ating mabibigyan ng tulong.
Mag below. Ayan. Magkano po ang financial assistance?
Bali po, one time lang po ito na financial assistance na amount of one thousand per person with disabilities.
Ah, mas malaki.
Yes po.
<laughs> Mas malaki sa senior.
<laughs> Um, gumagawa pa rin naman po ng uh, paraan ang ating uh, opisina para po makahanap po ng pangsuporta sa mga uh, P W Ds na talagang kailangan ng support financially.
<laughs> Opo. Opo.
Yan po.
Opo, ayan.
So, dito po, uh, nakikita po natin last year na, na maganda din po yung naging uh, outcome o result nito kasi po, um, unang-una, nararamdaman po nila yung pagkalinga ng gobyerno sa kanila. Naaabot po ng uh, opisina ang mga talagang kailangang maabot sa laylayan ng ating uh, pamahalaan. So dito po, May mga nag-a-updates po about sa kung ano po yung binili nila doon sa binigay po nating one thousand.
Opo, opo. Oh, ang galing.
So meron po bumili ng bigas, ng gamot, ng diaper, gatas.
Napakaganda. May monitoring ang uh, inyong tanggapan kung
Yes po. At damang-dama po talaga nila yung pagkalinga ng gobyerno sa kanila.
ayun.
Yun po yung pala, talagang importanteng ah, maramdaman nila na sila po yung kabilang talaga sa ating community.
Opo. Talagang napakikinabangan nila personally yung tulong ng gobyerno sa pamamaraan po ng inyong uh, pamamahagi ng tulong.
Yes po. Opo. Yes. Opo. At ngayon po talagang kailangan namin na mag-double time para po yun pong hindi pa po nakakapagpa-member ay may member na po namin dahil po ang isa pong requirement dito ay talagang kailangan na member po ng P D A O.
Napakaganda po yan. Ayun.